Tito Sotto pumalit kay Chiz Escudero bilang Senate President. Ano ang ibig sabihin nito? Ngayong Setyembre 8, 2025, naging saksi ang Senado ng Pilipinas sa isang malaking pagbabago sa pamunuan. Pumalit si Senador Tito Sotto III bilang Senate President kapalit ni Chiz Escudero. Ano ang nagtulak sa pagbabago at ano ang susunod na mangyayari sa ika-20 Kongreso? Alamin natin ang pagpapalit ng pamumuno. Kanina lamang, napatalsik sa pwesto si Chiz Escudero bilang matagal ng Senate President at pinalitan ni Tito Sotto na ngayon ay muling uupo sa posisyon sa ikalawang pagkakataon. Si Sotto ang nag-iisang nominado at mabilis na nanalo sa botohan. Kasabay nito, si Senator Panfilo Ping Lacson ay nahalal bilang Senate President Pro Tempore sa gitna ng reshuffle na ito. Konteksto ng politika at sanhi. Ang pagkakatanggal kay Escudero ay nag-ugat sa samot-saring kontrobersiya, mga alegasyong kaugnay ng flood control projects, koneksyon sa mga donor, at pampolitikang pressure kaugnay ng impeachment proceedings laban kay Pangulong or pangalawang Pangulong Sara Duterte. Ipinahayag ni Senador Alan Peter Cayetano na ang pagbabagong ito sa pamunuan ay dapat maging hudyat ng pangmatagalang reforma at hindi lamang pansamantalang pamumulitika. Hinimok niya ang mga senador na unahin ang tunay na pagbabago kaysa sa interes ng politika, kahit na tiniyak niyang mananatili siya sa minority bloc. Mahalagang personalidad at kahalagahan sa politika. Tito Sotto III bilang bagong Senate President, Chiz Escudero, dating Senate President, Panfilo Ping Lacson bilang President Pro Tempore, at Alan Peter Cayetano, tinig ng Reforma. Tito Sotto, veteranong politiko, muling nagbabalik sa pamunuan. Escudero ang kanyang panunungkulan at ang mga kontrobersiyang naging dahilan ng kanyang pagkakatanggal. Lacson ang kanyang pag-angat sa hanay ng pamunuan. Cayetano ang kanyang paninindigan, sumisimbolo ng panawagan para sa reforma. Suriin natin Ang reshuffle na ito ay hindi basta simpleng pagpapalit. Ito ay malinaw, napakalinaw na senyales ng panloob na pagbabago sa gitna ng iskandalo at panawagan para sa reforma. Ano ang ibig sabihin nito para sa Senado at sa agenda ng hinaharap? Ano ang kahulugan nito para sa ika-20 Kongreso? Maaaring magkaroon ng pagbabago sa mga prioridad at dynamics ng Senado. Mas pagtutok sa anti-korupsyon, mga reforma sa pamahalaan, at muling pagsasaayos ng mga tungkulin sa Senado. Sa pamumuno ni Tito Sotto at si Lacson bilang pro tempore, ilang mga nakabinbing issue kabilang ang mga investigasyon sa flood control projects ay maaaring magkaroon ng bagong sigla o masalubong ang bagong balakid. Ang pagbabagong ito sa pamumuno ay senyales ng pampulitikang recalibration at may kasamang pag-asang pagdadala ng reforma. Dadalhin ba ni Sotto ang mas matatag na pamumuno o mananatili pa rin ang unang at lumang suliranin? Ipaalam ang iyong saloobin sa komento. Manatiling updated. Mag-subscribe para sa mga balitang ganito tungkol sa politika sa Pilipinas.